Nagngingitngit po sa galit ang mga fans na itong si Diwata. Yung iba dyan ay todo bash dito sa isang uh, vlogger na ito dahil nga sa kanyang mga mapangahas. <laughs> Yun yung pwede natin itawag doon, ano, matapang na paglahad ng kanyang totoong saloobin. Sabi niya, katotohanan yan. Minsan kasi, pag bukal sa puso natin, totoo sa kalooban natin, talagang dapat natin paniwalaan na yun ay katotohanan. At paninindigan mo dapat yung ganon. Karamihan syempre ngayon ng mga nasa social media ay mas gugustuhin na makisakay, magbigay ng positibong komento at reaction sa nangyayari sa buhay na itong sobrang sikat ngayon na si Diwata. Pero kasi, hindi pwedeng lahat ay positibo eh. Meron talaga dyan na magpapakatotoo. Para sa akin, nagpapakatotoo yung mga yun. <laughs> Katulad ng mga kaibigan ni Ogie Diaz na kuno nga ay hindi patok. Hindi pasok sa kanilang panlasa yung mga pagkain dyan sa uh, Diwata, Pares Overload. Pares Overload. Hindi daw patok sa kanilang panlasa. Oh, ang ibig sabihin, nagpapakatotoo sila. Tapos pag sinabi ni Alex Gonzaga na sobrang sarap, ibig sabihin, yun ata yung nagkukunwari. <laughs> So tayo, bilang tayo yung mga uh, consumer ng social media, tignan natin kung sino ba yung nagpapakatotoo at sino yung mga taong nagkukunwari lamang. Sa tingin ko ah, itong vlogger na ito ay nagpapakatotoo lang. Yun ang napansin niya. Okay? Siguro hindi siya naniniwala na kailangan niya ang isang Diwata, kailangan niyang magbigay ng mga positibong komento kay Diwata para lumago ang platform niya. Or pwede rin namang sabihin na malaki na rin ang platform niya. Kaya confident na siya na naandyan or marami siyang followings. Okay, eto yon. Etong si Tito Mars. Sinabing mukhang bangkay daw ang makeup ni Diwata sa Toni Talks. Okay, tayo naman ay hindi hindi na nanonood na itong palabas na ito ni Toni Gonzaga. Pero kung titignan niyo po, totoo naman eh. <laughs> Ako rin naniniwala na mukhang nasobrahan. Pero mukhang foul naman ata na sabihin na uh, mukhang bangkay. Sana um, kung tayo ay pupuna ng isang hindi maganda at hindi natin gusto, siguro mas magandang positibo rin natin yung puna natin ganoon. Ibig sabihin, pwede natin sabihin na mas, mas okay sana kung ganito ang klase ng makeup ni Diwata. Yung ganon. Mas okay sana.
Mas may ibubuga pa, mas may iaayos pa, mas may igaganda pa kung ganito. Pero ang, ang punto kasi dito, napaka-straightforward. <laughs> Sinabing mukhang bangkay, ay talagang mapipikon dyan ang mga taga-suporta nga na si Diwata, di ba? Alright, sabi niya, napansin ko lang, parang medyo bothered sa akin yung makeup niya. Di ko alam kung dahil sa lipstick ba or makapal or yan ba talaga yung preferred niya or yan ba ang gusto niyang atake. Okay, so you see, positibo naman, maganda naman yung sinabi. Nagpapakatotoo rin lang naman, baka, baka nga kasi yan ang gusto niya. So kung comfortable ka dyan, kung para sa iyo ay okay lang at komportable ka nga dyan, edi go. Kasi habang pinanonood ko, maiyak-iyak na ako. Alam nyo, yun, yung parang nararamdaman ko talaga sa kaibuturan ng puso ko yung karamdaman or kadramahan. E kaso nga lang, nung tumingin ako sa mukha ni Diwata, natawa ako kasi nga sa makeup. Yon. Bilang nasa social media, expected talaga yan. Dahil sobra namang pinagpala mo kung lahat ng tao ay positibo ang magiging reaction sa mga ginagawa mo. Talagang sobrang pinagpala ka dyan. Yung tipong ikaw na talaga ang pinakamahal ng Panginoon. Kung expect or kung yan ang nangyayari. Pero abay kahit sino nga eh. Kahit sinong sikat, 'di ba? Hindi talaga mawawala yung mga negatibong komento. At uulit-ulitin ko, yung negatibong komento po, kalimitan sa mga yan ay nagpapakatotoo lang. Okay. Uh, take the case of the vloggers na araw-araw nasa Diwata Pares Overload. Sige nga, ilan kaya dyan yung nagpapakatotoo? Or ilan kaya dyan yung tipong, sige, dapat positibo sa bawat, sa bawat vlog at content nila, positibo ang kanilang komento kay Diwata para hindi sila masira, para dumami ang kanilang followers. Minsan ang tapang ng mga taong pipiliin na magpakatotoo at negatibo <laughs> yung komento. Matapang. Dahil alam naman natin na dinudumog ngayon ang mga taga-suporta nitong si Diwata at pwede ka nga na mabash, mabatikos at kuyugin talaga ng mga fans nga natin si Diwata kung negatibo ang sabihin at komento mo. Alright, payo kay Diwata. Ako talaga yung nagpayo, ano. Pero totoo na uh, hindi lahat ng kasikatan ay tumatagal. Lalo't, lalo't ang pinagmulan ng kasikatan na yan ay social media, 'di ba? Kung sana ang pinagmulan talaga ng kasikatan ay yung totoong <laughs> sarap nga ng pagkain, siguro maniniwala ako na masusustain ng mahabang panahon. Pero kasi talagang kasikatan.
Sobrang sikat ng Pares Diwata or Diwata Pares Overload, kaya dinudumog. Sobrang sikat. Sabihin na natin may mga kontento, may mga nasarapan, pero totoo na hindi lahat kasi ay mapiplease natin. Hindi lahat ay magugustuhan. At aayon sa panlasa ang pagkain mo dyan. Sabi nga nung iba, meron tayong nabasa at napanood na vlog na kumukonti na nga daw yung um, yung mga pumipila sa Diwata Pares Overload. Na ang ibig sabihin, mukhang yung iba ay natuto na rin pumila doon naman sa ibang negosyante. You see, maganda na nahahati-hati, na si-share natin yung blessings natin. Hindi lang sa iisang tao. Maganda po talaga yan. Pero ang mas nakakalungkot dito nga, kung short-lived etong kasikatan na ito, siguro naman ay alam niya ni Diwata na posible ngang maging pansamantala at kailangan niyang siyempre uh, maghanda. Sabi nga niya, kung sakaling hindi nasikat ang Diwata Pares Overload, hindi siya mahihirapan na bumalik sa dati niyang buhay. Kasi nga, sanay naman siya doon. Ang ibig kong sabihin dito, hindi rin reasonable na open ka na bumalik sa sarili mong buhay o sa dati mong pamumuhay. Umangat ka na, ba't gugustuhin mo pang bumalik? Hindi ba't dapat pag-isipan mong mabuti kung paano mo mapapanatili ang kasikatan at ang, ang, ang kakayahan mo, yung, yung lalo mong palalaguin yung kakayahan mo para ikaw ay makatulong sa kapwa. Dapat yun yung isipin, hindi yung tatanggapin mo na lang na pwede kang bumalik sa dati mo, sa dating ikaw. Good luck!